Isang mapagpalang araw po mga sangkay. Panibagong paglalakbay na naman mga sangkay. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, Abril 17, taong 2024. Sa ganap na alas 10:30 ng umaga ay mula dito sa Taguig ay maglalakbay po tayo papuntang Tagaytay at dadaan ho tayo sa Tagaytay Talisay Road, Mountain Pass sa may Ligaya Drive. At mula sa Talisay, ang maglalakbay muli tayo papuntang Ternate, Cavite. At doon naman ho tayo dadaan sa may Sampaloc, tapaahon po ng Tagaytay, which is ang daan po na yan ay sobrang paahon ho. Mahaba hong ahunan at siguro mga 7 kilometers siya mga sangkay ang haba ng paahon na yan. At ang dinadaanan ho dyan ay ang matatarik na daan sa gilid ng kalsada. Samahan niyo lang po ako sa paglalakbay na to. Tara, biyahe na tayo mga sangkay.
Kahit ganito yung panahon mga sangkay, sinubukan, pinilit ho natin na makapag-rides para mapagbigyan ho yung isang komento doon sa isang YouTube shorts ko na nagkaroon siya ng maraming views. Siguro sa ngayon mga almost 179,000 siguro or more yung views nun. At nakagathered siya ng mga 700 plus na yata na subscriber mga sangkay. Ang sabi niya doon, ang komento niya doon, subukan ko daw yung Talisay Tagaytay Road kasi sabi niya mas makitid yung kalsada at mas marami po yung mga paliko-liko <laughs> kaysa doon sa Atimonan Quezon Old Zigzag Road, which is locally called Bitukang Manok. Yan mga sangkay. Ang dami nagkokomento doon na hindi daw yung Bitukang Manok at nasa Daet daw yung Bitukang Manok. Tama naman po, may Bitukang Manok din po dyan sa Daet. Eh, yan kasi ang tawag noon sa yung mga mas nakakatanda sa akin mga sangkay. Medyo may edad na rin ho tayo eh. 50 years old na ho yung sangkay nyo na napapahilig magbiyahe at mag-share, magbahagi ng aking napupuntahan mga sangkay. Ito ang naririnig ko sa magulang ko na which is traveler yung nanay ko eh, nung nabubuhay pa eh. May mga kwento siya dyan tungkol sa Bitukang Manok at hindi ko na ho ikikwento dito. Baka marami hong kwento dyan. Pero ngayon isip naman ho yan. Isip na ho daanan. So much for that mga sangkay. Yun, dito pa rin tayo.
Ewan ko kung anong pangalan ng kalsada na to sa Google Map. Makikita ko yan mamaya. Hindi ko kasi hindi ko tinuloy gamitin yung Google Map mga sangkay. Kasi mag-isa lang ho ang cellphone ko at kung gagamitin ko yung cellphone ko pag gamit ang Google Map, eh wala na ho tayong maipapakitang footage sa inyo sa mga biyahe ko mga sangkay. Tiyaga lang ho kayo mga sangkay, sama lang ho kayo sa biyahe ko. Ayan mga sangkay, dito na po tayo sa Tagaytay. Ayan na bilihan dito ng mga prutas mga sangkay. Sa Tagaytay na po tayo. At sama lang po kayo mga sangkay sa biyahe natin na to. Kakaliwa ho tayo doon sa may kanto. Ayan. Tanghaling tapat mga sangkay, nakarating po tayo ng Tagaytay. Medyo mainit na lang ng konti mga sangkay. Yan. Kakaliwa ho tayo dito. Yan. Pababa ng Talisay. Nandito pa lang mga sangkay, kita na yung Taal Lake saka yung Taal Volcano. Pero hindi pa natin na-experience mga sangkay yung makita yun ng mas malapitan. Kaya bababa ho tayo ngayon mga sangkay dyan sa may Talisay. Mas malapit daw doon at maganda ho yung view doon sa may Talisay Baywalk mga sangkay. Ayan mga sangkay, dito na po tayo sa Ligaya Drive oh. Kung makikita nyo ho yun mga sangkay, ayan oh, yung Taal Lake. Taal Lake na ho yan mga sangkay oh. Ayan yung, ano, yung Taal Volcano, ayan yung medyo mas yan, pahaba. Yan siguro yung Taal Volcano mga sangkay. Yung mababa. Darating din po natin itong Ligaya Drive mga sangkay. Pababa ho ito ng Talisay. At iikot ho tayo doon sa kabila. Doon naman tayo aakyat sa may Tagaytay, Talisay Road mga sangkay.
Sama lang kayo sa biyahe ko mga sangkay. At mamaya doon tayo aakyat sa kabila naman. Dadaanan natin itong mountain pass ng Tagaytay City mga sangkay. Pababa ng Batangas, vice versa, paakyat naman paahon mga sangkay. Papasok na tayo ng arko ng Talisay. Ito na yung arko ng Talisay mga sangkay. Nasa bayan na po tayo ng Talisay ngayon. Tatanong tayo dito kung saan mismo yung Talisay Baywalk mga sangkay. Pag kumaliwa dito, galing ka ng Ligaya Drive. Pag kumaliwa, papuntang Tanauan, Batangas. Ayan o, yung way na yan. Pag dito naman, kumanan ka, ayan, papuntang Laurel. Dito tayo mamaya mga sangkay. Pag pabalik na tayo ng Tagaytay, magtatanong lang muna tayo dito kung saan yung Talisay Baywalk po. Ito yung simbahan ng Talisay mga sangkay, Roman Catholic Church. San Guillermo Parish Church mga sangkay. Dadaan muna tayo dito. At kaugalian ko na pagkatapos ng long ride, dadaan ho tayo sa simbahan, pasalamat sa for the safe ride mga sangkay. Ayan mga sangkay, oh. Ang ganda ng kalsada na to nila dito sa Talisay, Batangas, oh. Tingnan nyo yung center island nila, oh, mga sangkay. May mga, ano bang tawag nito? Indian tree ito yata eh. Itong nakatanim sa gitna nila. Yung paligid nito, yung palibot po nito, yan po yung Taal Lake. Yan, dati yun, akala ko yun ang Taal Volcano eh. Hindi pala, ito pala yung, ano, yung Taal Volcano, itong pahaba. Yung bundok na yun na nasa gitna.
Ayon sa mga lokal dito mga sangkay, hindi pa pwede sila pumunta doon sa ano, yung aapak ka doon sa Taal Volcano. Dati kasi may nangangabayo doon eh. Pero ngayon, available yung mga boat rides nila dito. Sasakay ka ng bangka, iikot ka. Sightseeing ka lang dito sa paligid dito, sa palibot ng Taal Volcano. Dito sa Taal Lake. Hindi ko nga hawakan to dito eh. Tubig, ayun na yung Taal Lake oh. Ang daming mga isda. Ay, yung mga lumot. Ay, may mga isda oh. Kung maganda lang yung cellphone ko, makita mo. Ay, yung mga isda oh. Oh, tilapia. Po, sama lang kayo sa biyahe ko at dito naman tayo sa kabila dadaan sa Talisay. Talisay, Tagaytay Road, Paahon. At subukan ho natin yung komento sa akin ng isa kong subscriber sa YouTube na subukan ko daw daan. Yung mga sangkay, mga pispan doon ng Taal Lake. Tagaytay, Talisay Road mga sangkay. Napakatarik ng mga bangin dito sa gilid ng kalsada, bangin mga sangkay. Ayun na yung Tagaytay isang mga sangkay oh. Yung building na yun, kung makikita nyo yun, yung building na yun oh. Galing kami doon sa baba sa Talisay mga sangkay. Ano dito? Itong kalsada na to, mula doon sa baba, anli paahon siya mga sangkay. Di pa nga namin nararating yung ano, Tagaytay eh. Kanina pa, anli paahon siya, saka talagang sobrang ano, pakurbada yung ano niya. Mga sangkay, ang kalsada. Sabay paligo mga sangkay oh. Dito sa Ternate Cavite to oh, sa Bucana. Mula doon sa Talisay, Batangas mga sangkay. Ang haba ng biyahe namin ngayon. Hindi ko lang nakuha ng footage yung biyahe namin mula sa Tagaytay papunta dito sa Ternate Cavite mga sangkay, sa Bucana Beach. Yan mga sangkay, pagka galing namin doon sa Talisay, Batangas, diretso na kami dito sa Ternate, maka beach ngayong summer mga sangkay. Dito ito sa Bucana Beach mga sangkay, 100 lang yung entrance. Libre na sa amin. Di naman kami magtatagal, yung cottage, nilibre na kami. Bale 40 pesos lang per head, pero 100 binayad namin. Libre na rin kasi siguro, yun na yung sa cottage, yung 60 pesos. Saglit na lang naman kami kasi alas 5 na mga sangkay.
Hanggang dito na lang muna itong paglalakbay natin. Please like, comment, and subscribe po sa aking munting channel, ang Sangkay Melmo TV. Mga sangkay. At mula dito sa Bucana Beach sa Ternate, Cavite, isang mapagpalang araw muli mga sangkay.